Another day, another luto. Lulutuin natin ngayon, ginataang mackerel, yung nakalata. Hindi ko expect na magiging ganito yung lasa nito. Napakasarap. Tingnan nyo naman yung naging reaction ko. Tara, lutuin natin. Nagpainit lang ako ng pan. Nilagyan ko ng chili oil. Sinunod ko yung luya, bawang at sibuyas. Ginisa-gisa ng konti. Tapos yung mackerel, ginisa ko lang uli. Tapos nilagyan ko ng konting tubig ng mackerel. Sinunod ko yung gata, Coco Mama, baka naman. Sili, konting patis, bok choy, at spinach. Pakukuluan ko na hanggang maluto. Bago pala patayin, tikman muna. Baka kulang pa sa timpla sa inyo. Yan, luto na. Follow for more!